Ang asawa ay naglagay ng isang mannequin na kasing hawig niya sa mamahaling sasakyan. Matapos ihagis ang telepono at ang singsing sa kasal sa mannequin, puno niya ng gasolina ang sasakyan. Nang matapos, kinuha niya ang posporo at sinindihan ang lahat. At umalis sa lugar na ito nang walang panghihinayang. Nang marinig ng asawa ang balita at tumakbo papunta, nakita na lamang ang sasakyan ng asawa na nag-aapoy. Nakita ng asawa ang singsing sa kamay ng misis. Napagtanto niyang mahal siya nito. Pero iniwan na siya magpakailanman. Nagsisisi siya ngunit huli na ang lahat. Lahat ng ito ay dahil sa kanyang sariling desisyon. Limang taon na ang nakalipas. Nasaktan ang misis niya nang mabangga ng isang babaeng walang ingat. Kinuha niya ang babae, inilagay sa upuan ng driver. Nagkunwaring siya ang nagmamaneho. Kinuha niya ang nakahandang wrench. At sinaktan ng kanyang tuhod ng malakas. Matapos masira ang tuhod, nahiga siya sa lupa at sinabi na ang babae ay bumangga sa kanya. Dumat dumating ang asawa. Inakala niyang asawa niya ang nagmaneho at bumangga sa babae. Huwag kang mag-alala, hindi ko siya pagtatakpan. Ipapakulong kita. Ang asawa ay inakusahan ng sadyang pananakit. Nakakulong ng tatlong taon. Kahit nasa loob ng bilangguan, hindi pa rin siya pinatawad ng masamang babae. Sa wakas, nakalaya na ang asawa.